Mga kautak, ngayon may eagle blade po tayo na customize, nalagyan ko ng MOP. Ngayon po, hindi pa tapos natin ukitan. Pati MOP po, hindi pa natin tapos ukitan. Ngayon ukitan po natin yun, tatapusin natin. Kita ko sa inyo kung paano po tayo mag-uukit ng MOP po. Siyempre, ang gagamitin po natin ngayon ay machine na smoke grinder. Kasi hindi tulad ng dati, nang ginagamit ay mano-mano lamang. Sige po.
Ako na ba?
Yan po mga kautak, tapos na po yan. Tapos lagyan natin ng pintura para lalabas yung ano ng okay na. Sige, salamat po mga kautak yan. Makikita nyo kung paano tayo mag-ukit ng MOP po.